Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan po guys, update tayo kay Rhiena guys, doon sa Disneyland. Grabe guys, ang haba-haba ng pila. Ayan, nakapila sila dyan. Dalawa ni Ma'am Rowena. Ayan, tingnan mo guys si Rhiena. Iba na talaga, ipagpatuloy natin. Wow, grabe guys. Sa sobrang saya ni Rhiena, nakakaiyak. Naiiyak siya dyan guys. Grabe. Ayan, kita naman natin guys. Grabe, grabe talaga. I love you, Rhiena. Ipagpatuloy natin.
Are you ready to see Elsa?
Naiyak talaga si Rhiena dyan guys sa kasayahan. Ito po, panoorin pa natin. Grabe, ang ganda. Diba guys? Kitang-kita natin guys nga ang saya ni Rhiena. Grabe, ang matagal na niyang pinapangarap, andito na talaga. In person, narating na niya. Grabe, ang akala siguro sa lahat na hanggang pangarap lang si Rhiena. Andito na po, natuloy na po ang pinapangarap ni Rhiena, ang munting pangarap. Ayan, sa mga ganyan guys, so tingnan mo, dala-dala pa ni Rhiena ang kapote. Wow, ang ganda talaga sa lugar sa Disneyland. Grabe, I'm happy for you, Rhiena. Okay po, hanggang dito na lang po tayo. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys. To God be the glory.